Yan yo, good morning guys, syempre. Good morning mga katasyo, syempre. At syempre, good morning YouTube, good morning Facebook, mga katasyo, ayan. At syempre mga katasyo, sa Tazyo T V, walang pinipiling biyahe. Malayo, malapit, babiyahin natin yan kasi yun ang trabaho natin. At syempre, pabibigay lang ng bonus natin mga idol, kaya wag, wag tayo angal sa trabaho natin. Yan, shoutout po sa inyo lahat. Lahat po ng mga biyahero dyan na kagaya natin. So guys, syempre, pa-diesel muna tayo. Ayan, baka kasi, syempre, kapos sa diesel, itong daladala natin sa sasakyan. Kaya pa-diesel tayo sa libo. Diesel, sa libo diesel lang.
Magaling kang kupal ka.
Siyanyo guys, syempre kumain muna kami. At syempre mga katasyo, nagpahinga at umihi muna. Ang ganda ng banyo dito sa aming pinagkainan mga katasyo, dito sa may La Union, Pangasinan mga katasyo. Ayan, syempre, shout out. Tingnan nyo naman yung paligid mga katasyo. Diyan kami kumain. Ayan, oh. Kainan yan, uh, unlimited rice syempre. Kaya napasabak na naman tayo sa kainan syempre.
Stop over muna rin sa kainan.
At uh, syempre yung mga katasyo, uh, syempre, ang sarap ng mga menu o ulam nila riyan mga katasyo.
Ako, ito sinasabi ko para maano ako ah. Para malate lang ako.
Dito lang yan sa may located sa La Union. Yan o. For the first time, nakakita ko dito, mga katsabagyo. Naka-tricycle. Ayan. Ayos naman oh. Mga idol. Ayan, papataas po yan, pero may tricycle oh. Saan ka punta to the moon? Malapit na driver si Kuya. Yan, tricycle sa Baguio, mga idol. Ayan, oh. Siraan. Mga katasyo. Dito tayo ngayon sa may palengke ng Baguio City, oh. Di-deliver kami.
Yan, dala natin na pick up muna. Puro gamot lang to mga, mga katasyo. Ayan, good morning po. Ayan. Ayan, dito po kami nag-deliver ngayon sa may Baguio City mga katasyo. Yo! Ayan, pangalawang drops, delivery. Ayan o. Tayo, Baguio City ulit mga katasyo, Baguio City. Ayan, mga guys, tandaan nyo, pag pumunta po kayo ng Baguio, tandaan nyo, pag pumarking kayo, kinakailangan naka-hazard. Ayan, tapos wag na wag kayong bababa. Ayan, kasi no, nagkalat yung mga nanghuhuli dyan, mga katasyo. Ayan, no. Si sir, pag nakita na sir na walang tao sa sasakyan, ayan, kukunin yung plaka, tapos yung ticket, iiwanan sa may ano niya, iiwanan sa may kuwan, ayan, no. Iiwanan niya yung ticket sa sa may wiper mo, mga katasyo. Ayan, nanghuhuli yan. Yan, kaya pag nag-deliver po kayo sa Baguio, mga katasyo, ingat po tayo siyempre. Para po iwas abala. Ayan, pag pumarking ka sa gilid, kinakailangan naka-hazard ka. Ayan, dahil pagka hindi, yari. Ayan, o. Ayan si sir. Oras ng sasakyan mo, iniwan mo. At kinatok at walang tao, yari ka, huliin ka niyan. At ano ka pala, babakbakan ka ng plaka, ayan, o. Ayan, syempre, disiplina sa pagmamaneho, mga idol. Ayan. Nanguhuli sila ng mga illegal parking, mga katasyo. Yo, mga katasyo, nagpabas kami ng customer. Ah, papuntang Bondoc Province, ayan, o. Ayan yung bus na sinakyan o sasakyan ng Ating uh, customer pala ni Bossing. <laughs> Uh, pinabas natin ayan, no? Sa N B S twenty-three thirty-one. Ayan. Diyan natin pinabas yung bakuna na order ng customer, siyempre ni J M L. Shout out po. Ayan, zombie mode na po tayo mga katasyo. Mula po alas kwatro na madaling araw hanggang ngayon hindi pa tayo natutulog, kaya zombie mode na. Ayan, ingat po sa bawat biyahe mga idol. Ayan, kita nyo mga katasyo. Yung truck na nauna na driver ng gulay, ayan. Gumagamit ng ano yan, gumagamit ng mababang kambyo. Ayan, malamang yan mga katasyo, naka-primera na yan o segunda. Ayan o. Ayan, ang gamit ng kambyo siguro niyan, mga segunda o kaya primera. Ah, segunda, mabilis eh. Naka-segunda yun. Tapos, gagamitan mo ng engine brake. Wasak pala yung mga kanon na yun. Ingat na pare.
Pababa na yung hamog.
Ito po yung pinakamataas sa lahat. Ang tawag dati rito, ano to, ah, garahe ng Victory to. Kaya tawag sa lugar ng Victory. Yan yung syempre, pababa na po tayo.
Yan guys. Kain po tayo. Ayan. Sandwich with egg. Yan, buhay driver. Ayan, meron po tayo sa may kahabaan ng Marcos Highway, oh. Yan. Ang darang <laughs> dumadaan, no? Hmm. Yan guys, oh. Hmm. Oh. Buhay driver. Yo, last drop. Ayan, oh. Rosario La Union. Last drop, mga katasyo. Last drop. Nakababa na po tayo ng Baguio. Nakababa tayo ng Baguio. Ayan. Salamat po sa pagsama sa vlog natin, syempre. Whew. Init, pagod match na, syempre. Puyat pa, zombie na. Ayan. Yan ang hirap na bumabiyahe ng malayo, mga katasyo. Talagang puyat. Puyat ang kalaban natin. Ayan. Mula alas tres hanggang ngayon, na tayo eh nagmamaneho pa nagda-drive. Ayan. Siyempre, kailangan din natin tulungan yung ating helper. Kawawa naman kasi wala maghahatang sa kanya. Mga katasyo, ayan. Paano po? Let's go! Salamat sa pagsama. Sa, siyempre, sa vlog natin ngayong araw, siyempre. Let's go!
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really Happening? I can't be too sure, but
Guys, ah, alas tres kami nagsimulang bumaybay sa biyahe, syempre. Para makayari tayo ng maaga. Ayan. Ayos naman, nakayari naman tayo ng maaga. Kaya lang problema, eh, inaantay pa natin yung isang ahente ng, ayan, ahente ng Baguio.
Oh no!
Eh, papadala daw, kaya lang medyo oras na tayo rito mga katasyo. Ayan. Imbis na bumabaybay na tayo papauwi. Para makauwi ng maaga, eto, nag-aantay pa tayo sa, sa kanya. Ayan. Ah, medyo nag-aantay na tayo, mga kalahating oras na, uh, mahigit. Ayan. Dumating kami ng alas tres bente rito mga katasyo, alas kwatro na, pero wala pa rin yung inaantay namin. Ayan. Shout out po. Ayan, syempre, buhay biyahero, buhay driver. Tiis lang sa puyat, tsaka laban lang sa hamon ng buhay, syempre. Yan, kasama ko si parang Jason Danicio. De La Cruz pala, <laughs> hindi pala Donicio. Ayan, shout out. thirty minutes, wala pa. Syempre, antayin na lang tayo kung anong oras darating. Yan po ang buhay biyahero.